Hello po mga kakitsay. So ayan, ito nga pala yung video ko nung 24 at 25 nung lumabas ako. Bumili ako ng regalo ko sa mga alaga ko. Kaso nga lang, hindi ko siya na-upload kasi nga nagkasakit kami lahat dito sa bahay ni Amo. Nagmula nung lumabas ako nung 24, 25, after 26, 27, ayun, nagkasakit na ako. Nakisabay na din yung sakit ko sa kanila. Nagsimula kay Dengdeng, nagmula nung dumating sila galing Japan. And then, amo lalaki, ako, tapos si Charlotte. Ayun, si amo babae lang yung hindi nagkasakit. Kaya buti na lang hindi nagkasakit para may tumingin sa mga bata nung nagkasakit ako. Kaya thankful ako kay amo kasi maintindihin siya nung araw na may sakit ako, pinatulog ako, pinagpahinga ako. Tapos siya na yung bahala sa mga bata, nagpaligo, nagpakain, lahat siya nang nagbantay din sa mga bata. Tapos ako, pinatulog niya ako para gumaling daw agad ako. And then bumibili din siya ng pagkain namin sa labas. Pero thanks God, okay na po kami lahat ngayon. And then ayun nga, naisipan kong i-edit na to kasi magto 2024 na, baka hindi ko pa ma-upload. <laughs> Dahil ang dami ng laruan yung mga alaga ko. And then galing sila sa Japan, dami din nilang biniling laruan, dami din nilang laruan sa bahay. So isipan ko na lang, hirap kaya mag-isip ng kung anong ireregalo sa kanila kasi lahat meron sila. So ito na lang nakita ko dito sa may 1, 2, 3. Dinaanan ko lang kasi may curfew din ako kung oras na to. Pero sabi ko wala akong re-regalo sa kanila. Kaya dumaan ako dito, bumili na lang ako ng bonete. And then yun yung white na bonete na may parang pusa-pusa style niya. Yung bali tatlo yung binili ko. Ako yung isa, tapos Tingting, tapos Charlotte. Tapos bumili din ako ng tag-isa din namin na glove. Yan na lang ang naisipan kong bilhin para sa kanila at perfect din kasi winter ngayon. At kahit anong ibigay ko sa kanila, ma-appreciate ni Amo naman. At dahil nga wala akong plastic mga kit size, may regalo din sa akin ng mga kaibigan ko. Ito yung maleta. Kaya ilagay ko din lahat ng mga regalo nila sa akin dyan. And then dinagdag ko na din yung bonete at saka gloves na binili ko dito para minsanan na lang nahilain ko para hindi ako mabigatan sa dami ng bitbitin kong plastic. So ayan mga kit size, is Christmas. Merry Christmas sa ating lahat. So ayan, ngayon ibigay ko na yung regalo ko sa kanila. Parehas kaming ganito. Tapos may gloves. Tag-isa sila. Alaga ko. Hindi ko na ibigay kagabi mga kit size kasi nakatulog na sila nung umuwi ako. Ibigay ko na yung regalo ko sa mga alaga ko. Merry Christmas! <laughs> Ah, for you and for Deng Deng. Wow. Eh? Merry Christmas, Deng Deng! Oh, still sick, oh. Merry Christmas! Bye-bye! I will go outside also. Oh, Ting Ting.
At ayun nga mga kakutsay, after kong binigay, nagdiretso na din ako lumabas kasi 25 nung araw na yun. So hindi din namin nabuksan at saka hindi ko sila pwedeng i-hug, i-kiss nung araw na yun kasi may sakit silang dalawa. Kaya yun, pagkabigay ko, lumabas na din ako kasi nakabihis na din ako that time. Kaya ngayon lang namin buksan at papasukat ko sa kanila. Malaki pero pwede siyang itali doon sa likod niya. Ito din kay Dingding, oh, pero ayaw niya, nanonood ko, busy-busy siya sa panonood niya. Kaya yun, nag-voice over na lang ako kasi makaka-copyright ako dun sa background music. Saka yung pinapanood nila Amo at mga bata. Katabi namin si Amo pero hindi siya nakuha dito sa camera. Yun nga pala yung regalo din ni Amo sa akin. Hindi ko pa siya na-unboxing, although na-open ko na siya pero hindi ko pa siya unboxing and then i-edit ko and then i-upload ko kasi baka abot pa ng 2024 hindi pa na-upload. <laughs> So ayan, salamat po mga kakutsay. Bye-bye.